Ang mga lihim na baho ng El Presidente Emilio Aguinaldo. Totoo nga ba na ginapang ng mga tauhan niya ang lakambini ng Katipunan na si Gregoria de Jesus? Bakit niya ibinenta ang Pilipinas sa mga Espanyol? At bakit hindi siya pumalag sa alok na duelo ni Bonifacio? Kilalanin natin ang pinakasikat na presidente ng Pilipinas. Tara, alamin natin sa history. Bago ang lahat, kung mahilig kayo sa ganitong topic at iba pang history, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin na rin ang notification bell. Number one. Hindi niya pinaimbestigahan ang panggagapang kay Gregoria de Jesus. Si Colonel Agapito Bonzon, isa sa pinakatapat na tauhan ni Aguinaldo di umano ang nagpasimuno ng pananamantala kay Gregoria de Jesus, na sinundan naman ng iba pang tauhan ni Aguinaldo. Isa sa hindi kilala pero patuloy na umaaligid na issue mula sa rivalry ni Aguinaldo at Bonifacio ay ang di umano'y pananamantala ng mga opisyal ni Aguinaldo sa asawa ni Bonifacio na si Gregoria de Jesus ilang saglit matapos nilang dakipin ang Supremo. Walang record ng pananamantala o anumang testamento galing kay Gregoria na siya ay pinagsamantalahan. Pero hinihiling ni General Mariano Noriel, na isa sa mga miyembro ng War Council na bumoto para sa eksekusyon ni Bonifacio, na ito ay imbestigahan. Sa kasamaang palad para kay Gregoria ay hindi ito pinaimbestigahan ni Aguinaldo. Walang nasampahan o naparusahan sa di umano'y pananamantala na ginawa sa kanya. Number two. Ipinagtapat niya sa isang liham ang pagpapatumba kay Bonifacio. Nakakagulat malaman na ipinagtapat ni Aguinaldo na siya ang nag-utos sa pagpapatumba kay Bonifacio. Pero katakataka na hindi niya inamin ang kanyang papel sa pagpapatumba kay General Antonio Luna. Lalo na at mariin niya itong tinatanggi hanggang sa huling hininga niya. Ikadalawamput dalawa ng Marso nineteen forty-eight, isang araw bago ang kanyang kaarawan ay naglabas si Aguinaldo ng isang liham na nagsasabing siya ang nag-utos ng pagpapatahimik kay Bonifacio at sa kapatid nito. Number three. Ibinenta niya sa halagang eight hundred thousand dollars ang Pilipinas sa Espanya. Sa isang kasunduan sa Biak na Bato, pumayag di umano si Aguinaldo na ibenta kay Fernando Primo de Rivera ang Pilipinas sa kapalit ng nakakasilaw na eight hundred thousand dollars, self-exile sa Hong Kong at paglusaw ng kanyang gobyerno. Number four. Isinuko niya sa mga Hapon ang Pilipinas. Nakipagsabwatan at nakipagtulungan siya sa mga Hapon sa pamamagitan ng paggawa ng mga talumpati na pabor sa mga Hapones. Sa isang talumpati ay hinihiling niya pa kay General Douglas MacArthur na sumuko na sa mga Hapones. Number five. Hinahayaan niyang abusuhin ng kanyang mga tauhan ang posisyon nila.
Napuna, lalo na ng mga Caviteños, ang pamumuno ni Aguinaldo dahil sa imoralidad at pang-aabuso ng kanyang mga tauhang sundalo, gaya ng pagnanakaw at pananamantala sa mga kababaihan, kasal man o hindi. Maraming reklamong ipinarating sa kanya, ngunit ang kanyang sagot ay maging mapagpasensya tayo dahil hindi natin binabayaran ang mga sundalo natin. Isa sa mga kasuklam-suklam ay si Major Ritual, na buong pagyayabang na ikinukwento ang kanyang kawalanghiyaan. Isang araw, si Major Ritual at dalawa sa kanyang sundalo ay tumungo sa isang bahay sa bayan ng Cavite, kung saan nakita nila ang magkapatid na magandang dalaga. Dahil ayaw paunlakan ng mga ito ang kanilang panliligaw, ay sinipa niya sa hita ang isa sa magkapatid. At nang sumigaw para humingi ng saklolo ang isa ay hinampas niya ang mga ito gamit ang dulo ng kanyang baril hanggang mawalan ng malay ang dalawa. Pagkatapos nito ay pinagsamantalahan ng tatlo ang magkakapatid. Karamihan ng mga pang-aabusong ito ay nangyari sa Cavite, lalo na at hindi sila napaparusahan. Number six. Hinamon ng duelo ni Bonifacio. Inakusahan ang magkapatid na Bonifacio sa pagsusulong ng isang rebolusyon upang ibagsak si Aguinaldo sa kapangyarihan. Dahil sa mapanirang akusasyon na ito ni Aguinaldo at mga partido nito, ay hinamon ni Bonifacio si Aguinaldo ng isang duelo upang matapos na ang gulo. Sinabi di umano nito na kung si Aguinaldo ay na-offend sa kanyang asal o salita, ay sabihin lang ang segundo, oras at lugar. Ang tanging tugon lamang ni Aguinaldo ay magpadala ng tauhan sa ilalim ni Colonel Agapito Ingtong Monzon. Pinuntahan ni Colonel Ingtong ang magkapatid na Bonifacio habang nag-aalmusal ang mga ito. Inalok sila ng magkapatid na Bonifacio na sumalo sa kanilang agahan at tinanong kung saan sila patungo. Sinabi ng kapitan na kakatapos lamang nila mag-agahan at naroon sila para magmatsyag. Hindi naman ito inisip pa ng magkapatid at nagpatuloy sa pagkain ng kanilang agahan. Malayo ang kinalalagyan ng kanilang armas na nakita at dali ang hinablot ng mga tauhan ni Colonel Igtong. Ikinagulat ito ng magkapatid ngunit wala na silang nagawa. Lumaban sila ngunit hindi sapat para sa dalawang walang armas na lalaki laban sa isang armadong grupo ni Colonel Igtong. Ayon sa mga saksi, si Lazaro Macapagal, ang great-grandfather ni Gloria Macapagal Arroyo, ang sumaksak sa leeg ni Andres Bonifacio. Inakusahan at hinatulan ang magkapatid na Bonifacio ng pagtataksil. Iniutos kay Mariano Noriel na ibigay ang hatol na nasa isang selyadong sobre kay Lazaro Macapagal. Nakapaloob dito ang utos na patahimikin ang magkapatid na Andres at Procopio Bonifacio sa bundok Nagpatong noong ikasampu ng Mayo eighteen ninety-seven. Number seven. Pagpapatahimik kay General Antonio Luna.
Sugatan si General Antonio Luna matapos ang engkwentro nito sa mga sundalong Amerikano sa frontline ng Santo Tomas, Pampanga noong ikaapat ng Mayo eighteen ninety-nine. Habang nagpapagaling ay nagpadala siya ng patrol sa Benguet upang maghanap ng lugar para sa aktibidad ng mga gerilya laban sa mga Amerikano. Ikaapat ng Hunyo eighteen ninety-nine, nakatanggap si General Luna ng isang telegrama mula kay Presidente Emilio Aguinaldo na nag-uutos sa kanyang pumunta sa Cabanatuan, Nueva Ecija para sa isang conference. Kaagad siyang umalis kasama ang dalawang aide na si Colonel Francisco Paco Roman at Kapitan Eduardo Rusca kasama ang dalawamput limang tauhan na iniwan niya sa isang sirang tulay sa Nueva Ecija bago dumiretso papunta sa gaganapan ng conference kasama ang dalawang aide niya. Wala si Aguinaldo nang dumating si Luna. Akto nga alis na siya at pababa na mula sa tanggapan ay inatake siya ng mga tauhan ni Aguinaldo. Nauna na si Kapitan Pedro Janolino sa pag-atake kay Luna at sinundan ng iba pang kalalakihang tauhan ni Aguinaldo. Nasawi sa engkwentro si Colonel Paco Roman at nakaligtas naman bagamat nasugatan si Kapitan Eduardo Rusca. Inalala si General Antonio Luna ng kanyang mga tapat na sundalo bilang isang modelo na nagturo sa kanila na mahalin ang bansa. Ang nangako sa kanila na ipaglalaban ang kanyang bansa sa anumang paraan upang masunod ang kanyang sinumpa sa watawat. Number eight. Pinatahimik at tinanggal sa tungkulin ang mga tauhan ni General Luna. Pinatahimik ni Aguinaldo ang ilan sa mga tapat na tauhan ni General Luna, gaya ng magkapatid na Jose at Manuel Bernal. Si Jose ay pumanaw sa pagkakabaril noong ikalabing-anim ng Hunyo eighteen ninety-nine sa isang engkwentro mula sa mga sundalo ni Aguinaldo na pinamumunuan ni Colonel Serviliano Aquino. Si Manuel Bernal naman ay pinahirapan ng magkapatid na Del Pilar dahil sa pagtanggi nitong sumali sa panig ni Presidente Aguinaldo, isang bagay na pinatotohanan ni Angel Bernal, ang bunsong kapatid nila Manuel at Jose. Huling salita ni Manuel Bernal kay General Gregorio del Pilar ay ginagawa nito ang lahat para sa presidente. Sagot naman ni Del Pilar ay pareho silang tapat sa pinaglalaban nila. Siya ay tapat sa isang patay na tao at si Del Pilar naman ay tapat sa presidente. Sagot naman ni Manuel ay tapat sila sa prinsipyo, hindi gaya ni Del Pilar, na patay lamang dahil sa isang utos. Tinanggalan siya ng uniporme at pinahirapan hanggang mawalan ng malay. Kinabukasan ay tinapos na siya ni Major Gatmaitan sa baryo ng Bonuan. Kayo, anong masasabi nyo sa mga nagawa at desisyon ni Emilio Aguinaldo sa Pilipinas? I-comment lamang ang inyong opinion sa ibaba. Salamat sa panonood! Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel at pindutin na rin ang notification bell. Hanggang sa muli.